Bumili tayo ng welding machine dahil may nabili nga tayong isang tools na pang-retread ng sigunyal o mga nabingaw na crankshaft. Nagre-reklamo kasi si Jim na meron daw siyang pang-retread ng sigunyal pero wala naman daw siyang pang-welding. Kung kaya't naisipan natin bilhan si Jim ng tools ulit para makumpleto na yung pang-retread niya. Mitsubishi ang brand, 1.6 ang halaga kung di ako nagkakamali, parang nasa ganong range lang. Murang-mura lang talaga to, repa. Paghatid ko kay Jim, dali-dali niya ikinabit ang mga kable dahil gusto niya ng testingin doon sa naiwan na pin. Nag-stack up kasi ang rocker arm pin ng isang motorsiklong ito, ayaw nang mabunot sa isang NMAX, kung kaya't naisipan na ni Jim na weldingin ang pin. Sabi ko nga dyan, sure bulin mo na tatamaan mo yung pinaka G-spot dahil kung hindi, lusaw ang head na iyan. At pinaalala ko sa kanya, tigilan mo na, huwag mong ubusin ang isang welding rod, masyado mo namang ini-enjoy. Sabay konting hila at paglabas, naningil ng 100. <laughs> At eto't may dumating na nga na kalas na crankshaft, pero gumagawa naman tayo niyan kahit hindi kalasin sa makina. Nagkataon lang talaga na kalas ang dumating. Dali-dali nga binanata ni Jim, 100 ng isang welding rod. <laughs> Hindi, joke lang. Ang singil namin dito ay 1,000 lang pang retread. Kahit nakakabit pa sa makina yan, ire-retread ni Jim yan dahil kompleto na nga daw siya ng tools at meron pa siyang sunglasses na pang Cyclops. <laughs> Sobrang enjoy niya, meron siyang hindi napansin.
Jim, Jim, nasunog na yan. Tarantado, magkakasunog tayo dito. Gag. Kitang-kita.
Amoy na.
Ano ba tinabibig? Thank you, sir. Ayop na. Kakasunog pa din. Mawawala tayo na hanap buhay pare-pareho dito.
Muntik pa kaming mawala ng hanap buhay pare-pareho. Ayan na kasi Jim, malungkot siya. Paano na lang daw pag nasunog ang shop? Pare-pareho kaming walang hanap buhay.
Basta gumanon siya kanina, power off.
At hindi pwedeng hindi niya gamitan ang caliper para daw sakto ang sukat. Kabilaan niyan, kinopya niya lang ang sukat ng sa may magneto. Inilabas niya na nga ang pangmalakasang pang-retread mula kay Riggs Moto. Ayan, doon natin yan nabili. Matibay dahil hinarden yan, kulay pink. Madali lang gamitin dahil isang salya lang, wala nang sukat-sukat yan dahil merong guide iyan. Nilipat niya na sa gato dahil sumasabay daw kapag pinipihit. Kala ko nga tatapusin niya habang hawak-hawak ng isang kamay. Ginamitan niya na rin pala ito ng puwersa na nagmumula sa mukha para daw banayad at maayos ang retread.
Napakahusay nga daw ng tools na nabili dahil talaga daw napakadaling gamitin at nakakapagpabilis pa. Ito naman yung procedure na hinaharden o ito-torch natin para tumigas ang bakal and then isasawsaw natin ito sa oil. Parang ano to? Forging ang tawag. Ayan. Sa metallurgy. <laughs> Nagpo-forging na si Jim. <laughs> Papalamigin lang to ng bahagya and then itetesting na kung smooth na smooth na ba ang pasok ng nut. Yan ang result ng retread ni Jim. Ayan o, kulay ube. Sa mga may gusto magpa-retread o nasiraan ng sigunyal, crankshaft, yung thread nyo, aayusin natin yan. Google Map nyo na lang ang Kalikutista Laboratory Main at hanapin nyo si Jim. Huwag nyo lang yakapin ang liig niya ng mahigpit dahil alright daw iyan.